Parang masarap yan ah, tol. Mumukbang namin, oh. Tara, tara dito. Doon, doon, doon sa lilim. Doon dito. Doon, doon tayo. Hihihi. Tara, tol, tikman natin. Sino ba nagluto niyan?
Boko.
Eh. Buksan mo nga ano, Berel. Uy. Ay, malambot na malambot. Sobrang lambot. Oh, bahala kayo.
Basta bandian.
Ang sarap.
Masarap yung bandian.
Anong luto to?
Bahukok.
Pinakuluan lang. Asin bahukok lang. Bahukok.
No manam o kamandampot yan. Anong lasa kaya?
Masarap, masarap, Papa Jimmy.
Malasa yan.
Hindi pa natikman yung Uha.
Uha. Ayun. Ito.
Tayo. Sarap. Masarap din, no, Papa Jimmy. Sino nagluto na ito?
Ewan ko, wala na akong naturod na.
Lahat na eh, no? Ha, lahat nagluto eh. Ano po to ah? Ulo ng kambing at paa ng kambing na pinaasiman sa bahukok. Yung walang sibuyas lang nilagay, tas asin lang, tapos bahukok. Masarap din siya. May luya yan, tol? Wala rin luya? Ayun yung bahukok, oh. Pwede pakita ko yung itsura ng bahukok. Papakita ko sa inyo yung itsura ng bahukok sa mga hindi nakakaalam.
Kaya kahapon,
Ang sarap ah. Ayan.
Pagdating niya kahapon, iko-congrats ko siya kung ano, para malaman ko kung
Ay, kukongrats mo sana ako.
O, kung ano yung mga kadahilanan na bakit hindi mo ako kinakausap yan.
<laughs> Ba't di kita pinapansin?
Pinapansin.
Ito yung bahukok. No, Apo Jimmy.
Bahukok.
Saka itong bahukok, ano, kinakain yung dahon nito, eh, no? Kahit hilaw siya. Pwede siyang kainin. Pakita mo nga, tol, kainin mo yung hilaw. Ikaw, tay ka, pakita mo.
Ito, parang ano, nakaluto. Asim.
Si nanay nagpakuha nito? Ay, lalagay niya sa bangos. Oh, bigay mo na to, baka magalit.
Ha, nga mako ito.
May puno pala ng bahukok dyan.
Ah, kabay pinulto ba yun?
Maraming puno ng bahukok dito, inaalagaan dito sa sitio para pag lumaki, eh, pakinabangan.
Yung maasim din yun eh, yung Na, hindi, yung ano, sapinit ba yun?
Balinaknak. Sarap.
Alas 12.
Oh, alas 12.
Oh, Ang tawag sa amin, maasim din yun.
Alas 12? Ano yun? Saan nakukuha?
Konti siya. Mayroon doon sa akin.
Ganyan sa kataas, iba yung bulaklak niya.
Oo. Maasim din yun.
Alin yun?
Yung dahon niya mahahaba.
Oo,
Yung sa ilog nakikita madalas?
Hindi. Tinatanim ko yun.
Minsan nga hanap niyo ako nun.
Alas 2 yung Mayroon dun sa
Alas 12. Parang mas ganda yun ah, alas 12.
Kaya yung pag-asim mo, yung pagtanghali na yun.
Dami nating ulam ah.
Oh, sarap talaga dito sa bundok. Pag kasi nagpupunta ako dito talaga, ang isa nakakapagpa-relax sa akin dito, yung simoy ng hangin. Talagang dito, yung simoy ng hangin, talagang nakakapagpalakas ng katawan. Kaya ang papansin mo, mga mahal nating katutubo, mga kababayan natin sa bundok, malalakas katawan ng mga yan. Malalakas ang resistensya, mga hindi nagkakasakit. Kasi lahat dito is natural lang. Di ba, Tay?
Oo, yun.
Tay, di ba pagka ikaw eh may lagnat, sa gubat ka pumupunta?
Pag nalagnat kami, kukuha silang asim na gano'n. Pingol bato.
Tapos?
Saka yung ano, palaka.
Oh.
Lagyan yun.
Sasabawan.
Sabaw, bukas wala na yun.
Ah, paigupin.
Doktor, wala kami, hindi kami na doktor noon. Yun lang ang asim.
Yun na yung ulo. Yeah, sarap niyan. Oh. Oh.
Diyan mga silyaw.
Sarap.
Muna tawayan.